Hindi makaya eh.
Yung malaki eh.
Nahabol yung babae.
Quality! Hindi lang quality, quantity! <laughs> Thank you, sir.
Sige sir.
Marami.
Man, bubol yan. Tama ang ginataw ko nadali ako ng sungay. Kaya lang ko kaya ligo.
Video mo.
Ayan, naging artista na si Cardo.
Do! Cardo!
Nakakita rin sa personal si Cardo. Laki.
Laki! Oh my God!
Si Cardo.
Oh my God!
<laughs>
Sarap yakapin!
Yan si sir.
Ay, ngayon yan.
Ay, oh, <laughs> bumalipas na.
Nakakatuwa pagka ganito. Yaya. Yaya.
Nakuha na kita ng video.
Hindi naman siya ano.
Ayan, may nag-farm visit sa atin. <laughs> Si sir, taga Laguna.
Ito ang mamahalin.
Okay, nakarating kay Sir Rios.
Pasok.
Idol ko to.
<laughs> Ayan si sir, oh.
Yan ang
Napapanood ko lang sa...
Eh, sino si Tisay ito? Yung nasa kabilang side?
Ay, naroon po sa dulo. Pwede naman po kayong umakyat doon?
na siya, may materialis yan.
Napapanood ko lang sa page eh.
Ayan. <laughs>
Sabi ko, ah.
Yakapin mo!
Isang lahi.
Oo.
Ang barako po, magkakaibang lahi ho yan.
<laughs>
Hindi po mag-i-inbreeding yan. Pag nagbibigay naman po ako sa buyer, alam ko rin po yung makakasama at hindi. Yung barako po, ibang lahi po yon. Ayan na si sir, at nakapunta ho dito sa amin, sa Agoncillo. At si sir nga pala ho ay may car rental din sa Laguna. Ano nga sir ang pangalan ng car rental nyo?
Kyle and Clark Car Rental. Ito nga, nandito nga ako kay Idol Rios.
Ha?
Nakarating din ako kahit malayo. Eh, pinuntahan ko talaga at napapanood ko lang sa page ko sa news. Ngayon, nandito na ako. Ako yung natutuwa kay Cardo eh.
Ano sir masasabi nyo kay Cardo?
Artista talaga eh. Ay, talaga napakalaki. Mas malaki yata sa baka.
Quality.
Quality? Quality?
Talagang quality, quality. Ay, baka palang ulam na.
<laughs> Ayan, quality daw.
<laughs> Ay, napaka-quality talaga.
<laughs> Oo.
Kung nandito, makikita sa personal, napakaganda. Oh, ang lalaki.
Ito naman sir ng mga nasa babang ayan, kuwan pala kaya mga buang ayan sa baba.
Mga upgraded.
Upgraded. Pero yung nasa taas, purebred tsaka full blood na yung nasa taas.
Yan, nasa mid na. Ba, hindi yata, tuyo yata yun.
Bakit hindi siya mabaho?
Ay, toyo, toyo. Hindi humabaho.
Ay, naliliguan nga ho yung paminsan-minsan eh.
Naliliguan po eh. Yan, naglabasa na.
Kaso, ano no, suplado.
<laughs> Ha?
Suplado si Cardo.
Oho, suplado nga. Minsan nga ho eh, dahil napapalo namin. Na papalo yung natatandaan yata.
Wag lang mong papaluin talaga.
Oo, wag lang talagang papalo eh.
Hindi na ako mapagsalita.
Dahil ho si sir ikukuha rin ng kambing ho sa atin. Ayan.
Eh baka mapatatlo ay tatlong mura na rin ho sa asawa.
<laughs> Sabi ko nga kay sir, dahil sabi ni sir sa akin nung isang araw,
<laughs>
Ay, ilang?
itatanong pa raw kay misis niya.
Opo.
Ay sabi ko siya, sir, Pag itinanong nyo ho kay misis nyo, hindi ho papayag. Ay, batas pala si sir. <laughs> Ah, batas si sir. Oh. Napapayag, tatlo pa ho ako kukuhanin. Hindi, ari lang ang pakainin na sir, ay dalawa. Ay, syempre, quality nga daw. Ay, di, napasama na yung isa siya. Nainita na din, aray.
Teka lang dyan, ang hinang signal.
At naibigan niya ho ni sir itong ating quality Big Mama. Ayan ho. May baba na ho ito ni Cardo. At si sir nga ho pala, inuulit ko, may car rental siya. Nandyan ho sa screen yung kanyang contact. I-message nyo na lamang. So yun ho, maraming salamat. Ayan, sasakay na natin.
Ang kulit ng barako.
Nasaan na nag...
Ako na rin, hindi na ako.
Aray ko. Hindi makaya eh.
Yung malaki eh.
Nahabol yung babae.
Liksihan ko lang ako, pwede ko lang yun.
Sa primero lang, ya. Man, bubol yan.
Tama ang binata ko nagala ko na sungay.
Ang kulit.
Sir!
Salamat po, ma'am.
Saglit lang.
Pauwi na.
Thank you po ng marami talaga.
Ayan na si sir, pauwi na.
Quality! Hindi lang quality, quantity! <laughs> Thank you, sir.
Sige sir, salamat.
Marami.